Good morning. Good morning, guys. Hi, Kiona. Good morning. Sa araw ng Sunday dito sa Canada, guys, sa oras ng alas 2 ng hapon, tayo ay pupunta ng Canadian Tire at magre-refill ng tubig. Mura kasi doon mag-refill eh. Halos $1.69 per gallon, yung malaking galon. So dalawa. Yun ang ano namin ngayon. Tapos sa refill, punta kami ng Superstore. Canada Superstore. Hindi pa kami nakapunta ngayon eh.
Wow.
Bali, first time yung pumunta dyan sa Superstore. So, let's get out.
My balloon.
Hi, Marta!
My balloon.
Balon? Oh no. Let's go, guys. Pindot, pindot. Ayan, guys. Nasa labas na tayo. Lakad si Madam. Yes, baby.
Sister.
Sister, you see sister?
Yes.
What she's doing?
Turn right onto 110th Avenue Northwest, then turn left onto
Walking? Umulan. Umulan pala suro kagabi, no?
Daddy.
Yun, no?
Daddy.
Basa yung kalsada eh.
Daddy.
Yes, baby.
Sister's not bad.
Sister's not bad.
Sister's happy.
Sister happy. Basa yung kalsada, guys.
Turn left onto 110th Street Northwest, then turn left onto 111th Avenue Northwest.
Basa.
Daddy.
Siguro.
Daddy. Daddy. Away.
Yeah.
Away.
Ah, dito ako pinapadaan.
Turn left onto 111th Avenue Northwest.
Daddy. No more snow. The milking.
Okay. So, dito ako pinapadaan.
A lullaby sung to the open sky. Oh, whispering
Haba.
Nagkakamping.
Kaya nga, mahirap kasi yung mag left turn dito eh.
sing me your
Walang traffic light na alam mong libre ka, go agad. Tingnan mo kaliwa ano eh, kaliwa kanan eh. Kung libre doon, dito naman.
Parang last na
Last na to. Go. Yung may isa ko, parating ko. Sige ko yan, sige.
I want to go there.
Yeah.
Continue on 111th Avenue North.
Ayan. Ganun na dito, guys eh. Palakasan ng loob.
Saan?
So yung speed dito, itong kalsada na to, sa 50 lang. 50 kilometers.
60.
60? Ah, 60 na lang. Minsan may area na 50 tapos 60. Depende sa ano sa Punta tayo ng Canadian Tire. Medyo maganda yung panahon ngayon, matirik yung araw.
In 500 meters, turn right.
Maliwanag. Maliwanag ang panahon. Turn right tayo dito sa
The silence alive, yet brimming with sound.
Ayan, turn right.
Turn right.
Arms of solitude, I am found.
Ba't dito mo nilagay pala yun? Hindi ba dapat dyan? Walang space.
Hindi pwedeng sa akin kasi masyadong obstruction. Kasuhan tayo ng obstruction of justice. So, dyan. Ano naman siya eh. 360, ano yan be? 360 degrees. Pati ano, pwede mo siya paikotin. So, malapit na yung Canadian Tire. Tsaka naka-Canadian cap tayo ngayon. <laughs> Hello, Aling Maliit. How are you? Good. Are you sleep last night? Huh? Good? Okay. Are you having lunch?
Are you having
Did you take your lunch? Okay. That's good.
In 400 meters,
Nahirapan tayo mag-English dito. So, ayan. Malapit na guys ang Canadian Tire. Ganito, ganito lang yung buhay natin dito sa Canada. Trabaho. Trabaho si mami ko kasi ako walang trabaho.
Yun.
Hatid sundo. Alaga kay Aling Maliit.
Then, slight right.
So, I go here. I go here. Alright. Hindi pa siya umalis.
Naka-block ka?
Hindi. Sa ano, andyan lang naman yung ano ba, oh, kabila, yung Superstore.
You have arrived.
Lalakarin.
Hindi, may sarili silang ano, parkingan. Pupunta tayo doon. So, i-refill lang kami ng tubig dito, sabay ikot-ikot ng konti. That's it.
Sama pa kami?
Of course.
Doon na lang siguro.
No. Don't do that.
Mahirap mag ano kayo, Marta. May malam.
It's okay. So.
Guys, nakapag-refill na tayo ng tubig. So, let's go na tayo. Wala tayong bibilhin na marami dito.
Marami.
Walang nakalista.
Stop singing. Stop singing at the market. Stop singing at the
Stop singing?
Grabe, ang lamig.
<laughs> Ha? Car's coming?
What are you doing?
Car's coming daw. Kaya nilamig.
You're not feeling cold?
Faster daw. Nilamig na.
Where's your bonnet? Huh? Where's your bonnet?
Here.
<laughs> Lamigan siya eh. Terno pala kayong dalawa.
Wow.
Come here.
A few moments later.
Ayan guys, dito na nga tayo sa Canadian Superstore. Sa kabila, Canadian Tires. Dito naman, Canadian Store. So, first time namin pumunta dito. We will see kung anong meron sa loob. Let's go! Superstore Canada. Yung sardinas dami oh. What's that?
The crab.
Oyster? Oyster?
Yeah. The water.
Don't touch, don't touch. And crab, king crab oh. Lobster.
No, not the crab. Not the crab.
Okay. What are you doing? Frozen. Frozen calamari. Maraming frozen dito. Marty, don't do that. Let's go. Kami oh. $15.
Ito may barato.
$3 per pounds. Baboy oh, baboy. Ha?
Pork din, no? Pork.
Pork. Kumakain mo ba tayo ng pork? Laki nga oh, tapos $18 lang oh. Mga adobo ko to. Pwede pang adobo to, eh. Mga cookies, cookies, cookies. Sana yung dalawa?
Whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm of the stars and
Hi, Mami Coco.
Ba't pala nandito kami?
What are you doing? Wala akong cart eh. Tamad ako mag ano. Mga Santa Claus. Guys, maganda nga dito mag-ikot-ikot pala sa Superstore. First time namin pumunta dito. Ang lapad pala. Mga daming bagsak presyo ngayon. Kasi nasa Black Friday pa ngayon eh. Black Friday sale. So, wala kaming cart. Ito lang yung ano namin. Yung mga isda-isda lang muna. Yung mga baboy doon, mura sana. Kasi lang, baboy na namin. Mag-ingat-ingat muna tayo sa baboy. Kaya, ayan, konti lang siguro yung bibili namin dito. Baka next time, dito muna kami mag, ano din, magbili-bili. Bali, one stop shop din dito. Mami Coco, ano hinahanap mo? Nahiya si Mami Coco sa camera. Camera shy. Ito yung sinasabi ni Coco, 10 per year. 10 piraso, $10. Kuha tayo. Gusto ni Mami Coco tinapay. Original. Ito, $2, 2.50. Pero bumili na ako nito, <laughs> 150 lang. Pero bili ulit tayo ng, try natin to. Kaya may expire to. Try natin yung expiration. December 1. Kaya to, isa lang, no. Wala ko, daming tinapay, oh. Tinapay, oh. Tinapay, tinapay, tinapay. Hindi daw malasay. Ito kaya, ano to? Pandesal? $250. Ito mga iba yung mga tinapay dito, ah. Burger, buns. Mga buns. Pag dito naman mga cake. Oh, dito, oh. Kaming cake. <clears throat>
For big girl.
Busy yung dalawa, oh. Kanina pa dito, oh. Let's go na, let's go.
Ay, 34 yung gatas dito. Gusto mo?
Ha?
34?
Ah, bili tayo kasi isa na lang yung gatas niya doon.
Oo.
Gatas. Come, come. Let's buy your milk. Come here. Where's your milk? Mura lang yung gatas dito. Hi. Dito sa Canadian store, ang gatas ni Martha is 34.97 lang. Pero pag sa Walmart is 39. So, mura ng $5 dito. No. So, dito na kami bibili. Pag sa Walmart, pag naka-rollback siya, magiging 34 din. Pero ito hindi pa naka-rollback. $34 na. Isa lang muna. Toothpaste, Colgate, $3. Nakasale. Maraming nakasale dito, guys.
有人。
Kulang na lang pera.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide.
Ayan na nga guys, nandito na nga tayo. Natapos na ang ating pag-ikot-ikot dito sa Real Canadian Superstore. So marami tayong pinag lamig. Oh, help, help. Assist, assist.
Pwede dito.
Ay, dalian na.
Hindi ko tayo balaya. Ano kaya na duwa na ito?
Oh.
Ha?
Lagi.
Nakabidyo ko ba?
Mga video.
Kasi mabasya ko.
Mami Coco. Nasayos eh.
Ay, mo pag ginadala yung panang sunod na ganito. Ilapit mo lang ba?
Ah, ha. Lamig, malamig, malamig, malamig. Saan?
Ano pa to? Butang pa to. Kasya pa to.
Ay, dito na muna.
Dito.
Sa isda siguro to. Ay, ito pala. Walmart. Ah, maliit.
Balik. Oh, malamig.
Mackerel. Dito na lang yun. May mackerel. Kamatis dito na. Dalian na daw. So, I'm done.
Gutom-gutom siya.
At ito na nga, nandito na nga tayo sa loob. Malamig. Malamigan. Si Aling Maliit. And guys, since na first time namin dito sa ano to? Superstore, Canadian Superstore. Medyo naninibago kami. Medyo marami palang mga murang items compare mo sa ibang mga store. Ganoon naman dito eh. Wala talagang one-stop shop dito. Merong mura sa kabilang store, may mahal. Parang kailangan mong pumunta sa kabila, sa kabila, sa kabila para makompleto mo yung gusto mong bibilhin, no? At baka sinasadya nila dito kasi kung one-stop shop, like sa atin, di ba? Kompletong items, hindi ka na pupunta ng ibang store.
<coughs>
Baka yun ang mga strategy ng mga onion ng mga supermarket. Kasi may mga onion yan sila eh. Halimbawa, kung Walmart lang, Costco, wala nakita yung iba. Dito na lang ano, tambayan ng mga tao. So let's go. O, uwi na kami. Naka 159 pala kami. Yun ang nagastos namin. Kasi bumili kami ng milk ni Aling Maliit. Sa Walmart, 39 doon eh. 39.99. Dito, 34.99. So may $5 kang save.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets Fly
Buy supermarket. I buy dinosaur.
What?
I buy toy.
Buy toy? We did Mommy not buy your toy.
Why?
Ask Mommy. Ask Mommy why Mommy not buy your toy.
You have a lot of toy at home. <clears throat> You're ignoring it.
Huh?
You're ignoring your toy at home.
So, go.
Kaluoy na sa mga homeless ngayon.
Homeless.
Sa lamig ba?
Malamig ngayon, no?
Okay.
So, ngayon di masyadong malamig.
Hmm?
4 degrees. Abot yan. O, diba? Palakasan lang kasi palakasan ng loob dito mag-drive.
Hmm. Malakas ang loob. Minsan, minsan talawit na.
Minsan, kasi yan nga sabi nila, pag alanganin ka, naramdaman mong alanganin ka, wag ka nang tumuloy.
Hmm. Hindi ah.
Kaysa maano ka, ma-rattle. Ganun yan eh. Pwede mo nang palipasin, wala namang problema eh.
Arte.
Kaysa alam mong alanganin ka. Yung kasama ko dati sa barko.
Hmm.
Mike, pag bumaba ka sa bodega, pag alam naman mong pag kinakabahan ka, huwag ka nang tumuloy.
Mm.
Kasi may mga, ano tawag yan? Dito na tayo guys. Let's go. How are you, Maling Maliit? Aling Maliit, only bread eating, no milk today. So, here, we are here. So,
Grabe ang kabig iro.
green na. So, dito mag-ano tayo. So, dito na tayo sa ating lungga.
Hmm?
Thank you for watching, guys.
Hmm?
Please don't forget to like and subscribe and leave the comment below.
Hmm?
See you next time. Peace.
Hmm?
Say bye-bye, Marta. Bye-bye.
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the moonlight spills through.